Sa gitna ng malawak na lupain ng mga Delos Reyes, sa isang mansyon na tila palasyo na napapaligiran ng mga mayayabong na puno ng akasya, naninirahan si Señora Isabella, isang byudang babae na nasa mga huling taon ng kanyang apatnapu. Ang kanyang mundo ay binalot ng katahimikan at alaala ng yumaong asawa, isang makapangyarihang negosyante na nag-iwan sa kanya ng kayamanan at kalungkutan. Ang tanging nag-uugnay sa kanya sa labas ng kanyang marangyang kulungan ay si Brandon, isang binatang nasa edad twenty-eight, ang kanyang bagong personal na driver. Si Brandon ay simple, magalang, at may mga matang nangungusap ng katapatan, isang malaking kaibahan sa mga taong sanay siyang nakakasalamuha sa alta sosyedad. Sa simula, ang kanilang ugnayan ay formal. "Senyora, handa na po ang sasakyan," laging magalang na sabi ni Brandon, habang pinagbubuksan siya ng pinto ng mamahaling kotse. "Salamat, Brandon," ang laging tipid na sagot ni Isabella, na ang tingin ay laging nasa malayo, tila ba may hinahanap sa abot-tanaw. Ngunit sa araw-araw nilang pagsasama sa mga biyahe patungo sa mga business meeting, sa mga charity event, o kaya'y sa sementeryo kung saan nakahimlay ang kanyang asawa, unti-unting nababasag ang yelo sa pagitan nila. Sa mga mahahabang oras na sila lamang ang magkasama sa loob ng sasakyan, nasasaksihan ni Brandon ang tunay na Isabella, isang babaeng marupok at nangungulila. Si Isabella naman ay natutuklasan ang kabutihan at lalim ng pagkatao ni Brandon. Isang hapon, habang pauwi sila mula sa isang pagpupulong, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Nasira ang kanilang sasakyan sa isang liblib na daan. Sa halip na magpanik, si Brandon ay mahinahong bumaba at sinubukang ayusin ang makina. Basang-basa at naputikan, hindi siya sumuko hanggang sa muling umandar ang sasakyan. "Salamat, Brandon. Hindi ko alam ang gagawin ko kung wala ka," wika ni Isabella na may halong pag-aalala at paghanga. "Trabaho ko po, senyora. At ayokong may mangyaring masama sa inyo," sagot ni Brandon, na ang mga matay tila may kakaibang kislap sa kabila ng pagod. Ang insidenteng yon ang naging simula ng kanilang palihim na pagtitinginan. Ang mga simpleng "salamat, Brandon" ni Isabella ay napalitan ng mga ngiting may kahulugan. Ang mga magagalang na sagot ni Brandon ay nababahiran na ng mga birong nagpapangiti sa byuda. Madalas, kapag gabi at tapos na ang trabaho ni Brandon, magkikita sila sa hardin sa ilalim ng mga puno ng akasya kung saan ang dilim ang kanilang kakampi. Doon, ibinabahagi ni Isabella ang kanyang mga pangamba, ang kanyang kalungkutan, at ang mga pangarap na kinalimutan na niya. Si Brandon naman, sa kanyang simpleng pamamaraan, ay nagbibigay ng aliw at pag-asa. Kinukwentuhan niya ito tungkol sa kanyang pamilya sa probinsya, sa kanyang mga pangarap na makapagtayo ng sariling talyer. Sa mga pagkakataong yon, Sila ay hindi na amo at driver, kundi dalawang pusong naghahanap ng kalinga. Bakit sa dinami-rami ng lalaki sa mundo? Sa'yo pa ako nakaramdam ng ganito, Brandon. Isang gabing tanong ni Isabella habang nakatingala sila sa mga bituin. Ang layo ng agwat natin sa lahat ng bagay. Sa pag-ibig, senyora, wala pong estado sa buhay o edad, sagot ni Brandon at dahan-dahang hinawakan ang kamay ni Isabella. Ang mahalaga ay ang tinitibok ng puso. Sa haplos na iyon, lahat ng kanilang pag-aalinlangan ay naglaho. Sa ilalim ng tahimik na langit, sa lilim ng mga akasya, isang halik ang nagpatunay ng kanilang pagmamahalan. Isang halik na matagal na nilang pinigilan, isang halik na nagsasabing handa silang suungin ang anumang pagsubok. Ang kanilang relasyon ay naging isang matamis na lihim. Sa umaga, sila ay si Senyora Isabella at ang kanyang tapat na driver. Ngunit sa paglubog ng araw, sila ay si Isabella at Brandon, dalawang taong umiibig ng walang hanggan. Ang mga simpleng paghahatid sa kanya sa mga lugar ay nagiging isang romantikong paglalakbay. Ang bawat paghinto sa traffic ay isang pagkakataon para sa mga nakaw na sulyap at mga ngiti na humahantong sa kanilang paghahalikan na para bang sabik na sabik sa isa't isa. Nagpupunta sila sa mga lugar na malayo sa mata ng mapanghusgang lipunan. Isang beses, dinala siya ni Brandon sa isang simpleng kainan sa tabi ng dagat. Doon, kumain sila gamit ang kamay, naghabulan sa dalampasigan, at pag nagpang-abot ay parang mga hayop dahil naghahalikan sila na hindi alintana ang mga taong nakapaligid sa kanila at pinanood ang paglubog ng araw. Sa mga sandaling iyon, naranasan ni Isabella ang kaligayahan na hindi kayang bilhin ng kanyang kayamanan, isang kaligayahang simple at totoo. Ngayon lang ako naging ganito kasaya, Brandon, bulong ni Isabella habang nakasandal ang kanyang ulo sa balikat ng binata. Gagawin ko po ang lahat para lagi kayong masaya. Mahal ko, sagot ni Brandon, habang hinahaplos ang buhok ng kanyang minamahal at isinusobsob ang ulo sa dalawang matatambok na bundok ni Isabella. Ang kanilang pag-iibigan ay isang sayaw sa dilim, isang awit na sila lamang ang nakakarinig. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanila sa hinaharap, kung paano nila haharapin ang mundo kapag nabunyag ang kanilang lihim. Ngunit sa bawat sandaling magkasama, pinapatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa edad, yaman o katayuan sa buhay. Ito ay nararamdaman, ipinaglalaban, at sa kanilang munting mundo sa ilalim ng mga akasya. Ang kanilang pag-iibigan ang pinakamakapangyarihang bagay sa lahat. Sa kanyang simpleng pamamaraan ay nagbibigay ng aliw at pag-asa. Kinukwentuhan niya ito tungkol sa kanyang pamilya sa probinsya, sa kanyang mga pangarap na makapagtayo ng sariling talyer. Sa mga pagkakataong iyon, sila ay hindi na amo at driver, kundi dalawang pusong naghahanap ng kalinga. Bakit sa dinami-rami ng lalaki sa mundo?
Sa'yo pa ako nakaramdam ng ganito, Brandon. Isang gabing tanong ni Isabella. Habang nakatingala sila sa mga bituin. Ang layo ng agwat natin sa lahat ng bagay. Sa pag-ibig, Senyora, wala pong estado sa buhay o edad. Sagot ni Brandon, at dahan-dahang hinawakan ang kamay ni Isabella. Ang mahalaga ay ang tinitibok ng puso. Sa haplos na iyon, lahat ng kanilang pag-aalinlangan ay naglaho. Sa ilalim ng tahimik na langit, sa lilim ng mga akasya, isang halik ang nagpatunay ng kanilang pagmamahalan. Isang halik na matagal na nilang pinigilan, isang halik na nagsasabing handa silang suungin ang anumang pagsubok. Ang kanilang relasyon ay naging isang matamis na lihim. Sa umaga, sila ay si Senyora Isabella at ang kanyang tapat na driver. Ngunit sa paglubog ng araw, sila ay si Isabella at Brandon, dalawang taong umiibig ng walang hanggan. Ang mga simpleng paghahatid sa kanya sa mga lugar ay nagiging isang romantikong paglalakbay. Ang bawat paghinto sa traffic ay isang pagkakataon para sa mga nakaw na sulyap at mga ngiti. Nagpupunta sila sa mga lugar na malayo sa mata ng mapanghusgang lipunan. Isang beses, dinala siya ni Brandon sa isang simpleng kainan sa tabi ng dagat. Doon, kumain sila gamit ang kamay, naghabulan sa dalampasigan, at pinanood ang paglubog ng araw. Sa mga sandaling iyon, naranasan ni Isabella ang kaligayahan na hindi kayang bilhin ng kanyang kayamanan, isang kaligayahang simple at totoo. Ngayon lang ako naging ganito kasaya, Brandon, bulong ni Isabella habang nakasandal ang kanyang ulo sa balikat ng binata. Gagawin ko po ang lahat para lagi kayong masaya, mahal ko, sagot ni Brandon habang hinahaplos ang buhok ng kanyang minamahal. Ang kanilang pag-iibigan ay isang sayaw sa dilim, isang awit na sila lamang ang nakakarinig. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanila sa hinaharap, kung paano nila haharapin ang mundo kapag nabunyag ang kanilang lihim. Ngunit sa bawat sandaling magkasama, pinapatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa edad, yaman o katayuan sa buhay. Ito ay nararamdaman, ipinaglalaban, at sa kanilang munting mundo sa ilalim ng mga akasya. Ang kanilang pag-iibigan ang pinakamakapangyarihang bagay sa lahat.